Subok tayo ng pyesa na hindi nakakasugat ng bulsa. Yung tipong may kupit ka na hindi halata. Counting montage, good job, pasok! Pakita ko sa inyo ang difference ng lumang C V T. Grabe ang tunog, one twenty, ang takbo, thirty.
Hey! Stop! Stop!
Isalya na nga natin ang Motaro C V T set. Wala na tayong iintindihin dyan dahil kompleto na nga ang kanyang laman. Clutch assembly, meron ding clutch bell at meron ding center spring. Kasama na dyan ang pulley na may backplate with sliding piece na pang Christmas kulay red. Siyempre hindi mawawala dyan ang drive face at meron na rin niyang collar at weight ball. Tawagin ang tropang nakanganga na nag-aabang ng merienda, ipapihit sa kanya ang thirty-nine na nut. Konting piga sa impact, Bauer ang gamit, intayin natin siyang mag-comment. Isalya lahat ng pyesa para hindi halatang kumupit ka sa thirteen month pay mo, repa. Napakahusay ng sampa ng belt, talagang nakapremera to sagad. Konting diin, check natin, syempre hindi natin ipupull blast ang rev, baka matalsikan tayo ng bell. Magpapansin tayo sa Motaro, kita ang rear shock, baka naman magparapol, Christmas na Christmas. Takbong pogi lang, Jim, yung parang mamamalengke lang. Testing tayo ng high loss na mags after neto. At ayun na nga siya parating. Fast forward natin para mas matulin.
Puta na, naiwan ang camera.
Ang tulin mong magpatakbo para kang tomboy na nakamiyo. Alright ba tayo dyan? Alright.